Dito tayo sa Khao San. So, nakikita nyo naman kung ano yung nasa likod ko dahil birthday ko. Tatry natin yan mamaya. <laughs> Hindi, biro lang. So, experience lang namin dito yung ano, yung ambience, tsaka yung mamaya tatry namin mga exotic foods.
Yes. Party, party!
Papat papatry ko kay misis ko dahil birthday ko, pagbibigyan niya ako.
Hoy, tumigil ka. <laughs>
So, let's go! Lakad tayo. Guys, grabe yung amoy dito nung ano, nung, nung mahiwagang damo. <laughs> Na amoy na amoy namin. Baka mamaya pag-uwi namin sa bahay, baka pag-uwi namin sa hotel, mamaya sabog na din kami. Grabe yung amoy, sobrang lakas.
Grabe.
Yung kung nakikita niyo, no? Plantopia.
Plantopia.
Gusto mo cookies? Tsaka, tsaka gummy. <laughs> Libre kita pagkain.
Nahihilo na ako.
Libre kita pagkain na yun, no? Kain muna tayo mga par ng ice cream. Ang sakit sa ulo doon.
Mamatay ako doon. Para anong pakiramdam?
Naamoy kasi namin. Pagod na si Bossing ah.
Thank you.
Shake, <laughs> shake.
Shake lang.
Shake, hanggang shake lang kami. <laughs> Dahil di kami umiinom, di rin kami nag-weeds. Ayan. Ice cream tsaka shake na lang. Ganda naman this girl. Kala ko Thailander.
Alam mo, mahal na kita. Ah, ah.
Pinaka-cute na nakita namin. Eh. Alam ko nang bibigay ko sa'yo kapag malungkot ka. Ayun o. Laughing gas.
One seven hundred baht.
Free beer. Free, free, free drink, free drink, free drink.
seven hundred baht. Ay, hundred. Okay, okay.
Hey! Happy birthday! <laughs>
<laughs> Kadiri.
Kakagat lang ha?
Kainin mo na buo.
Ha?
Ay, lasa.
Charot, wala ito.
Ay, lasa. Parang chicharon lang.
Okay lang.
Ha?
Okay lang. May ano kasi, may nilagay siya.
Ay, lasa.
Hindi naman. Hindi naman kadiri.
Pwede na!
Isa pa nga.
Ayoko na.
Ha?
Ikaw, ikaw, try mo.
<laughs> Okay na yan.
Dali na. Birthday mo. Dali, subukan kita.
<laughs> Grabe mo na mga sweet.
Wala nga, may lasa kasi. Talaga yan. Wala nga.
So guys, may nakuha tayo. Lady boy. Lady boy. How much, lady boy?
Five cow.
Five K, lady boy. It's my birthday, lady boy. Blow my candle.
I am the one, the way your thunder.
Blow my candle. Lady boy, blow my candle.
Ayan na, gamot na ako.
So guys, may na-pick up tayong lady boy dito. Gandang lady boy nito, guys. Complete package. Mula ulo hanggang paa. So guys, pauwi na kami. And dala ko na yung lady boy ko. Ta <laughs> Tawa.
Lady boy.
Nagtawa si kuya.
Lady boy
Yeah. Tumawa yung driver namin kasi kala niya lady boy yung kasama ko.
You like lady boy?
Lady boy.
You try
So,
<laughs> He's just joking.
Sorry.
<laughs>
Lady, okay na.
Yeah, lady.
Very good, lady good.
<laughs>
Lady boy.
lady boy.
Lady boy.
Look, look and see, lady.
There's so many.